Tara, let's go, baby. Hindi ta da kaagi. Sarado ata ang gate dyan eh. Sarado yan dyan?
Di, pero may dala ko yapi.
Diyan? Pwede ba dyan o dito tayo dadaan sa kabila?
Dito na lang tayo, may mga lubo pa kayo. Mangingawan pa dito.
Ayan si Opa.
Nalen!
Ah, mauna kayo dito.
Hindi na kayo, di ba na palagi, oh? Dito na lang to. Ito, bilog. Nalen, tagot na si Opa, Len.
Ang bala, masunod sa bubon to kay manghawan. Para ma-practice ang iyang binangon. Kay hawanan namon.
Mommy, kami.
Yeah, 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 slowly. We're coming. I'm coming also there. See? Slowly lang, slowly lang. Slowly lang. Sa labas talaga. Lumalagpas na sa bahay. Malagpas na ito sa bahay eh. Diin si Ohong? Oh, stinky, stinky. Ohong! Tari, tari. Dako na kay star apple diri, ah. Oh, why you walking there? So, amo ning, ano, maliit kasi masyado. Dapat kasi nung pagawa ka, malaki talaga siya. Tingnan mo naman, parang laruan yung ginawa mo. Sabi ko sa'yo, paggawan mo ng bahay, ginawa mo ng bahay sa kalapati.
Dito mo iwan man, makatong ko sabi ko may utod mo nila.
Saan?
Yan, basta ni ma. Basta mayo.
Oh, di ba? Kapal ang mukha eh.
May utod man niya. May utod man niya daan. Di ba wala ni.
Hindi ah.
Diri kami nagtabon mo.
Andyan yung ano, yung wire eh.
May bago naman yung utod.
Sinadya.
Oo eh, ang utan ni guro kayo, may ano naman oh.
Kuryente ba to?
Oo, kurin. Hindi, tubo niya katubig ya.
Sasa na electric?
Amo ni electric ya.
Ito atang tubig eh. Gago.
Ate mo ng tubig, ate mo ng electric. Diri kasi mautod, diri sa matakod tubig ay.
Oh.
Dugay ni guro ah.
Oh. Ito yung sa tubig.
Eh, wala. Oh, hindi na sa kaangot na. Kung makaangot ka sa kuryente, wala ka man kaksun.
Ah.
Ay ka man angutan.
Ito na butalan naka ano, riga.
Ito kinuha yung ano eh, yung ito.
Oo. Sirena, ma.
May ilan na siya, ano siya, enjoy sa moment.
Oo. <laughs>
Enjoy ko sa moment, langga.
Ah, mo ko to ni utod ya.
May kalabaw to. Kita mo kalabaw? Oh?
Awan naman ang gali diri.
Oh, kalabaw, oh.
Di na di ba?
Wow, kalabaw.
Ari lang labo. Ay, basaran nito to.
May kalabaw kami.
Nami gani ni sitsiot da.
Ha?
Hindi ka na ano kita ano importante ang ginagawa.
Wow. Tingnan, tigulang na masyado. Maraming fern pala sa taas ng ano, ng mangga.
Sang?
Yung fern, ay yung tumutubo sa mangga ba doon, no?
Ang dahon?
Oo. Ganda, no? Yeah.
Kapila, churay.
Nami sa
Nami sa bata niya. Lugin bayaran. <laughs> Dako bayad siguro na. Tama lawa, rawa, rawa sa video, oh, yung fern. Ganda, di ba? Ang purpose ko dito, para na may labtan, dapat ginpaskweran na na, di ba? Pader. Ay, ginabalik-balik ya ano eh, balik-balik ya utod-utod. Pag gin-fix mo, utod na naman siya.
Pati ada karon.
Ha?
Pati ada karon.
Di bala niya, kay bala niya, nimuha niya mo. Ano ni sa man lang kawas? Lang kawas ni Dorina?
Hindi ko kabalo tsura ka ng kawas.
Ano guro ni?
Rawa mo na oh.
Ano sa luya?
Nang kawas guro na ma. Eh. Rare re.
Ay. Ay, oo, yung ano, hindi lang kawas. Ano ganing kulay yellow na?
Raw raw.
Turmeric. Turmeric. Ha?
Luya.
Luyang dilaw, turmeric.
Bare.
Huh? Hala, yung ginabutang sa Valenciana. Hala, oo, may tanom gali si Lola mo.
Yung una eh.
Eh?
Gayilo.
Are, oh.
Ang gayilo.
Turmeric gali niyo.
Hindi ah.
Turmeric, ano ka ba? Ayan, oh, ano yan.
Gayilo.
Di yellow eh.
Ito.
Amoy pa lang turmeric na. Alam kong turmeric kasi gumagamit ako lagi.
Muta si Upa, be?
Ah.
Sabi si Upa, be.
Papa!
Ang ginagamit sa...
Ano ni pa, ho, luya? Or ang ginabutang sa Valenciana?
Kalawag.
Kalawag. Ah. Sabi ko sa'yo eh.
Kalawag, amo na gali kalawag, gina-powder, gina
Oh.
Ah, na ano na guro no, ginaimo powder nang sa mga kalawag.
Oh, turmeric sa English nga. Gusto ko nga mag-ano eh, mag... Ito yung mga lubi na sin-o natanom.
Ipap, iupa eh.
Pa! Ang lubi imo natanom?
Ay, ano na, Danilo.
Ah. Puro na na di ko magdabong aba, pila gid ni kabilog ang ari, oh. Isa, duwa, tatlo. Tatlo gid ka, ano? Apat gid ka, ano gani ni, styrofoam? Basi issue na naman ni sa ulihi, wala, gawanay na naman ni sa tinanom. Pa! Papa!
Kira ya lagi nabutang man.
Pa!
Makahod sila.
<laughs> Imo na paho?
Ha?
Kay sin-o ni paho?
Oh.
Kay sin-o ni?
Mama mo paho eh.
Ha?
Mama mo.
Tinga may gapanglagas daw.
Ah, ito ko. Ni tapos doon na niya.
Ano na sa, bay-i na.
Balid.
Bay-i daw, gawin ba, buhi pa na, sige na tanom nila. Bay-i lang. Ara kayo, hulog. Tinga, tapson mo na kay ano man na.
Grapol.
Ah, kay ari na di pa ho, tama na na guro pa, isa lang.
Oo. Tapson na na ni.
Oh. Ara, ila balid do, damo bunga. Na, nagurubutang sa ano ay sa ano, Papa?
Amin sa dinuguan.
Dinuguan? Oh.
Di kabulig na lang si Upa, eh, tapas niya. Pa, diri pa, oh!
Di na mo na makadto.
Si Upa, si Upa, yan, ano ginagawa mo?
Hindi, amo na na diya. Diri ako na diya. Basta na dito.
Ay, mo ba na?
Oo. Pwede ko ganyan kunon pasta to eh. Wala man bayad buwis. Ako lang. Amo na nga nang ginano ko sa Danilo. Ako masalin sa balay para ikudalan ko hasta dire. Total, guba naman ang balay sang ano, sang ano na, sang generator ko. Pwede naman sila kapahimo balay dito sa pihak. Galing nagtapik man na gali si ano ni, si Utol.
Dati wala na di, may mga tangkong na sa una mo. Patamnan ko na kay mama di ano no. Sa mga... Ay, bunga man eh, oh. Damo gali di ano ho. Galataon no. Damo bunga. Lubi. Wala si Ohong? Ah, to si Ohong. Sunod kay si Ohong ba to? Reyno, look, oh, there is a kalabaw, oh. See the kalabaw? Wow. This is our old banana tree. Look at that. This is our old